Hi! Hello, hello mga ka-food trip! Ayan na naman tayo. Alam mo na dito sa bukid. Alam natin maghanap kung anong masarap na ulam. Kahit simpleng ulam, nagiging masarap, nagiging ang yummy. Alam niyo ba dito sa GenSan, mga ka-food trip, na madali lang dito makahanap ng isda kasi mura lang. Kung wala ka talaga ibang maisip, meron namang gulay, mura lang din. Kaya hayan, hayan, tingnan mo. Mapapatakas na naman tayo nito. Mauubos na naman ang rice. Tingnan nyo, di ba ang sarap? Meron pang tuyo, preskong tuyo. O, kakain kayo kasama ng mga friends sa isang malamig na lugar. Kahit sa bakuran lang, chokes na, di ba? O, tingnan nyo, talong-talong, isda-isda, sugba-sugba. Oks na oks na. Di ba, mga ka-food trip? Halina, halina kayo, kain na tayo. Simpleng talong lang. At saka ito, lagyan natin ng bagoong na may kalamansi at saka may sibuyas. O, di ba? Ay, papalaway na tayo. Kakain naman ulit tayo nito. Mapapaisip na naman ulit tayo kung ano naman kaya ang susunod natin iluluto. O, di ba? Ang sarap. Sugbang isda, sugbang talong.